Buong pamilya. Mapagpalang gabi rin po sa ating mga brothers and sisters na dumalo po ngayong gabi at nakikinig sa ating gawain. Ako po si Sister Joyce Ann C. Sangit. Unang-una po sa lahat, labis ang pasasalamat ko po sa ating Panginoong Yahweh El Shaddai sa pagpapalang ibinibigay niya po sa akin, sa aking mga magulang at sa aking pamilya. Ako po ay isang El Shaddai baby. Simula't baby pa lang po ako ay dinadala na po ako ng aking nanay at tatay sa ating gawain.
Mm.
At simula noon hanggang ngayon, umulan at umaraw, kami po ay uma-attend pa rin.
Amen.
Kaya't malaki po ang pasasalamat ko na may isang Brother Mike na nagpakilala sa atin kay Yahweh El Shaddai. Pinagpapasalamat ko po ang walang hangganang pagsama at suporta ni Yahweh sa aking mga magulang dahil simula po nung kinder hanggang college pa lang po ako. Sa blessing po na ibinigay niya, kahit dumaan po ang pandemic, napag-aral po ako ng aking mga magulang sa private school.
Amen.
Pangalawa po, ang aking pag-akyat sa stage na ito upang magpatotoo ay isang bunga ng himala at pagpapala ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
Dahil kamakailan lang po ako ay nagtapos sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Entrepreneurship sa mataas na paaralan ng San Beda College, Alabang.
Wow.
Nitong July fourteen lang po. At nang tumuntong po ako sa paaralan na iyon, hindi po alam ng aking mga magulang na ako'y nangako po kay Yahweh El Shaddai.
Praise the
Sa kalagitnaan po namin ng orientation namin, sinabi ko po kay Yahweh, Yahweh, inaangkin ko na po, dos po pataas ang grade na makukuha ko. At dahil sa kagustuhan ko pong masuklian ang pagsusumikap ng aking mga magulang, hiniling ko rin po na Yahweh El Shaddai, pagbigyan niyo po akong makaakyat ang aking magulang sa stage at sabitan ako ng medal. Ipapatotoo ko po ito sa entablado ng Anvil sa El Shaddai po.
Amen. Praise God.
Simula po noon, from entrance exam po hanggang sa huling exam ko po sa aking paaralan. Lagi ko pong nilalagay sa aking test papers ang one plus one equals three. Lord, help me. Power, power, power. Lord, let's go. At by God's grace, matataas nga po ang binigay niya sa aking grado.
Amen.
Kung noong high school po, kabilang po ako sa tatlo, tatlo lamang po na estudyante na hindi po nabigyan ng award.
Praise.
Pero sabi nga po ng ating punong lingkod, God's plan is always greater. Sa aking pagtatapos nitong July fourteen na naganap sa P I C C, all glory and honor is yours, Yahweh El Shaddai.
Amen. Amen. Yes.
Sulit po ang pagsasalo ko sa mga biyayang itinatapon ninyo sa pamamagitan ni Brother Mike sa kanyang healing message.
Amen.
Masasabi ko na rin po na answered prayer na ako.
Amen.
Hinihiling ko po sa ating Diyos na kahit cum laude lang po, ipapatotoo ko po.
Praise God.
At nang dumating na po ang announcements, isa po ako sa tatlong estudyante lamang na nagtapos sa aming course na may Latin honors.
Magna. Magna. Praise God. Wow.
At sa buong batch po ng Bachelor of Science in Entrepreneurship sa aming eskwelahan, ako lang po ang nag-iisang magna cum laude at ang kauna-unahang magna cum laude ng aming pamilya.
Wow. Praise,
Mapapa-thanks God ka talaga. Thanks God sa karunungan na ibinibigay niya sa akin. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil po sa iyo.
praise God. Amen.
Yahweh El Shaddai, ang medalyon po na suot ko na ito ay inaalay ko sa inyo, sapagkat ito ay simbolo ng inyong pagmamahal sa akin, simbolo ng karunungang inyong binibigay sa akin.
Ayan siya, oh. Yan siya.
Kaya lahat po ng parangal, pasasalamat ay sa iyo ko po ibinabalik, Yahweh El Shaddai.
Nagsuot ng medal. Wow.
Amen. To God be the highest glory.
Wow. Amen. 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 Praise the Lord.
The fourth song, Holy Night, Holy, Holy Night.
Thanks God. Praise the Lord.